Ma'am, excuse po. Saan po yung museum? Diretso. Museum, guys. Tingnan natin at check natin doon kung merong tayong makitang rare na art piece at check din natin yung mga art piece na meron yung mga taga Batangas. Kasi nandito tayo sa munisipyo ng Batangas at isa itong municipal na to na talagang napakalaki, guys. Sobrang laki ng facility nila at nakakatuwa. Oh, ang ganda ng kotse. Bang! Excuse me. Po ba yung museum? Pwede pumasok.
Hindi ni sir, dapat kayo nagbibideo.
Nagba-vlog.
Conference ni Gov. Ayan, pwede kayo mag-start dito, sir. Tapos pag may tanong na lang kayo, dito lang naman sa labas.
Sige ma'am, salamat.
Apo.
Pasok tayo, guys. At dito nga pinayagan tayong makapasok at mag-record ng video. At yun, maraming maraming salamat. At libre lang po ang pagpasok dito sa lugar na to.
Kayo ba, sir, ay ano, sadyang nag-vlog? May page po kayo, pwede namin, hindi, kasi pwede namin i-share yung ano nyo.
Oo, meron. Opo, sa Painteng.
Sige. Mamaya, hihingin ko, sir, sa note na lang.
Tsaka Teng TV. Oo. Sige, sige.
Opo, kasi meron din kaming page Museo ng Batangas. Sinishare namin yung ibang vlog.
Salamat.
Kaya ko kayo ina-allow ngayon.
Sana makakuha ko ng ano, ng followers.
<laughs>
About kasi yung ano ko, yung page about sa arts and ano, kasi meron akong na-discover na bagong klase ng art form, yung sa ano naman yun, sa painting acrylic.
Mhm. Mhm.
Tas yun yung ano namin, yung in-introduce.
Di ko, itatanong ko, sir, kayo ba ay artist? Or, ah, okay.
Self-taught. Hindi ako yung ano.
Mm.
Tas yun, dahil kasi in-encourage ko yung iba na sa generation ngayon, napakadali nang i-present ng mga art piece at na malawak yung chance natin na mag-present ng art piece ngayon, ng art piece natin o ng talent natin sa arts at craft sa generation ngayon, at meron siyang kabalikat na income generating kahit papaano.
Mhm. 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 Yes.
Hindi siya yung, yun yung ano yun yung inaano natin dun.
Mhm.
Tapos dun sa may art ano na yun, sa art About sa art na yun.
Ah.
Tapos kasabay nun yung pag-introduce ko nung sarili kong art form na ano, na ako lang yung meron. Kasi yun kasi yung para sa akin, yun yung chance ng isang artist na ano na oo, yung magkaroon ka ng sariling artist kasi ay sarili mong art form kasi tawag doon, yun yung chance para makuha mo yung national artist na pangarap.
Hmm. Mhm. Showcase. Oo. Parang yes, oo, sabagay.
Yun yung ano ko eh. At yung pagbablog ko din, siya yung contribution ko naman sa Pilipinas to share the knowledge sa mga Pilipino na, uy, mag ano kayo, mag-arts kayo, ganyan.
Mhm.
Tapos doon sa may arts, sa mga ano, mga clip dun sa ano ko, pinapakita ko na yung mga gawa ng national artist na sino-showcase ko din dun.
Yes, oo. Hmm.
So yun yung ano namin.
Ayun, kung ako'y happy na marinig yung inyong <laughs> plans.
Oo, yun.
And then at the same time, kami ay wina-welcome namin lahat ng, yes po, admin ng page.
Ikaw ba yung founder ng ano, museum? Anong pangalan mo, ma'am?
Ah, hello po, ako po ay, pero hindi po ako yung founder, parang admin lang po ako ng page, Miss Jinsel Briones.
Admin.
Ako po ay one of the staff doon sa, ayun, ulitin ko po.
Ulit ma'am, from the top.
Parang ako ay, para hindi against the light.
Dito tayo.
Ano po sasabihin ko, sir?
At yun mga kapainting, kung nandito ka pa rin at nanonood, nakikinig. Yung nakapanayam natin ay si Miss Jinsen Briones na admin dito sa museo na to. At pinayagan niya ako na mag-record o mag-video dito sa lugar na to. At ang dami naming pinag-usapan at ang dami din naming na-share sa bawat isa ng mga idea at mga bagay. Lalong-lalo na yung about dito sa lugar na to. Sobrang thank you sa'yo, ma'am. As we can see, itong painting na to, ito ay si General Miguel Malvar, ang kahuli-hulihang sundalong sumuko sa mga Kastila.
Oh, isa siyang hero dito sa Batangas City. Isa siyang hero dito sa Batangas City. At malaki yung respeto ng mga taga Batangas sa kanya. Sakupin ng ating bansa ng mga Kastila. Siya ay nagpakita ng katapangan para sa ating bansa. Welcome to the Pasilyo Lakbay Sining.
Dito sa Pasilyo Lakbay Sining ay talagang ilalakbay ka sa Batangas City. Dito makikita kung saan yung mga pinagmamalaki sa bawat lugar ng Batangas City. Inirerepresenta ng mga artist, ng mga mahilig sa sining, ng mga manlilikha, kung saan ang lugar nila ay nandun ang isa sa mga pinagmamalaki.
Kilala ang Batangas sa kanyang mga gulok, lalong-lalo na ang kanyang 29, at kilala rin sila sa paghahabi. Ang lugar na to ay isang paikot pero nandun lahat ng mga painting na kanilang pinapaview o ino-offer. Paikot siya guys, iikot ka dyan sa lugar na yan. Kilala din ang Batangas guys sa smallest active volcano, ang Taal Volcano. Sikat din ang Batangas sa Alae. Alae, napakagandang art piece. Kaya naman sa bawat lugar at makakapunta ako, talagang tinitake ko lalo na pag meron chance makabisit sa museo. Kasi nandito yung mga art piece o yung mga talent o yung mga paglikha ng bawat tao na mahilig sa sining. Dito sa lugar na to nakikita ko lalo yung mga mahihilig na kagaya ko at yung mga talent ng bawat isa. Yung kanilang vision sa mga lugar, kanilang vision sa mga creation, sa creation. Kaya naman inaanyayahan ko yung iba, lalo na yung malapit sa Batangas. Kung hindi pa nila na-check tong place na to, yung Museo ng Batangas, pumunta na kayo sa munisipyo ng Batangas o yung Kapitolyo ng Batangas at i-check nyo yung mga art piece na meron sila na ipinagmamalaki ng mga Batanggenyo. At sa ating paglilibot-libot, nakita naman natin yung mga lumang kagamitan o kasangkapan, mga tools na talagang effective sa pamumuhay ng mga taga Batangas. Lalo na yung paggawa ng paghahabi ng mga tela na napakaluma na, mga lumang kasangkapan na nakita sa Batangas City, mga nahukay. Ito po yung mga yan, mga jar, mga lagayan ng kape, at mga kung ano-ano pa. Napakadami nila guys. Meron nga ito yung lumang-luma talaga at muntik na siyang di makasurvive sa ilalim ng lupa. At least nakita pa yung mga palayok. At napakadami pang mga historical na kasangkapan na magre-representa sa mga lumang pamumuhay ng ating mga kaibigang taga Batangas.
At napakadami pang mga painting pwede nating isa-isahin, ngunit hindi na natin gagawin dahil sa ikli ng ating panahon. At yun, once nga na nagpupunta tayo sa mga lugar na ganito, nakikita natin yung mga nakaraang panahon ng mga tao. Yung mga lumang kagamitan, mga luma at mga ano. Kasi ito guys, yung nagre-representa kung ano na tayo ngayon. Kung ano na yung mga pinagbago ng ating generation. Generation by generation, ang laki ng mga pagbabago at kung ano yung ating mga kasangkapan na ngayon. Kung paano tayo nag-evolve, kung paano tayo nagbago, kung paano natin nakuha yung pagbabago dito sa ating bansa. Mula sa pananamit, yan, kung makikita natin noon, yan yung mga pamporma. Ngayon, iba na, 'di ba guys? So, napakagandang bumisita sa mga museo at hindi siya kawalan ng panahon. Basta dito. Wow. This place, guys. Ayan yung bulwagan ng ating limang tangian ng mga Batangueño. Pasok naman tayo dun sa may bulwagan ng gobernador. Yun. By the way guys, ito palang museo na to ay tinitirhan ng gobernador ng Batangas City. At noong araw dito nakatira pa yung mga gobernador at dito itong museum na to, hindi pa nagiging museum, dito nakatira yung nagiging gobernador nung ano, doon sa taas, bawal pa kasi umakyat, bawal umakyat doon. At doon nakatira o dito nakatira yung ating gobernador. At natigil ito nung binomba yung kanyang sasakyan, ngunit hindi namatay yung gobernador at ang namatay po ay yung kanyang driver. At mamaya check natin yung kanyang sasakyan. Check natin itong napakagandang Lumabas na tayo ng museo. Check out natin yung sasakyan na nasira. Oo, pinasabog dito nung sasakyan ng gobernador. Nakita ko na siya kanina pero check out natin siya. Tingnan nyo guys, napakalupit. <laughs> Napakalupit. So ito yung bahay ng nagiging gobernador dito. Dito sila pinatitira at natigil lang to nung once na bombahin yung sasakyan at pagtatangkang patayin yung gobernador. At ito po guys yung sasakyan na yun. Check out natin to guys. Sasakyan ng gobernador na na binomba at nasunog. At tingin ko guys, itong sasakyan na to ay ano to guys, luxury car din. Hummer itong sasakyan na to. At grabe guys, sunog na sunog yung itsura niya. At talagang nasunog talaga siya. Nandito pa nga yung makina eh. Ayan. So ito yung kanyang sasakyan. At magmula nun ay hindi na pinatirahan itong naging museum na facility. Yung nasa likod ko ay tirahan ng gobernador ng Batangas City. At ito yung binombang sasakyan. At magmula nun ay the rest is history na, naging museo na yung lugar na to. So yun guys, maraming maraming salamat sa panonood at sa pagsuporta sa Painteng. At ito yung ating museum raid o yung pagpasok natin sa mga museo sa Pilipinas. At may chance tayo na nakapasok tayo at pinayagan tayo. Maraming maraming salamat kay Ma'am Janice yata yun. Sobrang thank you yung head ng Museo ng Batangas at naka-assign sa tourism ng Batangas. So once na makapunta kayo ng Batangas, try nyo i-check yung museo nila at hanapin nyo po siya para maintindihan nyo yung history ng museo na meron sila dito sa Batangas. At wala pong bayad yung pagpasok dun sa museo, libre lang po at marami kayong matututunan.
At marami kayong makikitang kakaiba. So yun, ang dami nating nakitang painting. At yun lang, tuloy-tuloy sa paglikha, tuloy-tuloy sa paggawa. Ito ang Painteng.